Huddle up, boys! Bukas ay may tryout para sa inter-school swimming competition next month. So, ini-encourage ko kayo na mag-training dahil magbe-base tayo sa performance nyo bukas. Good luck, boys!
Kumusta kayo ni Princess?
Okay naman, bro.
Justin, seryoso ka ba sa kanya?
Ano namang klase ng tanong yan? I think I'm just messing around with her.
I'm just worried, Justin. I know you. I know how you treat girls. Alam ko kung paano ako magpapalit-palit ng girlfriend. Bro, importante pa rin sa akin si Princess. Ayoko saktan siya.
Ba si Princess? Iba siya sa lahat ng mga babaeng nakilala ko. Iba din yung nararamdaman ko sa kanya. Xavier, tagal na akong may gusto kay Princess. Pero tinago ko lang yun kasi may respeto ako sa'yo, pati sa pagiging magkaibigan natin. But now that you're no longer with her, hindi naman siguro masamang pursue ko yung totoong nararamdaman ko sa kanya. Mahal ko si Princess. At hindi-hindi ko siya sasaktan. In fact, ikaw nga yung nanakit sa kanya dati, di ba?
Dati yun. At lahat ng ginawa ko sa kanya, pinagsisihan ko na yun. Dahil mahalaga pa rin siya sa akin.
Pero wala na kayo. At wala kang karapatan mangialam sa amin dalawa. Alam mo, mag-focus ka na lang kaya sa relationship niyo ni Libby.
Siguraduhin mo lang. Dahil sa oras saktan mo si Princess, kalimutan mo na na magkaibigan tayo.
Gagawin ko yun at hindi ko kailangan ng reminder sa'yo. Huwag na nga isipin si Princess, bro. Ang bahala sa kanya.
So ano? Bakit mo ako tinawagan? At itong pinagsasasabi mo na alam mo kung nasan si Leilani?
Mabuti dumating ka. Akala ko hindi ka sisipot. Hindi lang yung kinaroroonan ni Leilani ang alam ko. Pati lahat ng ginawa mo. Lalong-lalo na yung tangka mong pagpatay sa kanya.
Ano pinagsasasabi mo?
Hawak ko ngayon ang copy ng video na si Leilani mismo ang nagbigay sa akin.
Baka naman peke yan, wala lang yan.
Maraming ginawang kasalanan si Divina. Yung kidnapping ni Lily. Peke yun. Isa si Divina sa may pakana para maipakulong si Princess. Nung pupuntahan ko na si Charlene para i-expose siya, hinabol niya ako. Pinagtangkaan niya akong patayin. Siya ang may kasalanan kung bakit ako nagkaganito. Siya ang may kasalanan sa nangyari sa akin, kaya kailangan lang na makulong siya. Kailangan na magbayad siya!
Save ko na siya. Ngayong alam mo na kung anong hawak ko. I'm not bluffing, Divina.